Isang mapagpalang araw o gabi po sa lahat. Hala! Grabe to! Sa wakas muli na nga nating napanood ang RARA Love Team. Wow, grabe! Sulit nga ang pag-aantay natin sa Good Vibes Kiligan serye nila. Nakakakilig na ang muling pagkikita ni Raz at Dara. Pambihira! Miss na pala nila ang isa't isa. Oh my goodness! Next level na good vibes kiligan serye na talaga ito. Wow! Wow! Kinikilig talaga ako sa eksena nila dito. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction, mga idol, itong video clip kung saan kinamusta na nga ni Raz si Dara. At napasabi pa nga siya dito nang na-miss ba daw siya ni Dara? Hala! Grabe! Nakakakiliti. Ito po.
Hello po.
Parang, kamusta ka man?
Okay naman po, dati lang po.
Miss mo naman ako. Miss mo naman ako.
Kayo po. Kayo pong lahat. <laughs> Namiss ko po kayo lahat.
Kasi kung hindi ako tatanungin, namiss kita. Namiss kita. Tagal na rin eh. So, siguro more than 2 weeks.
2 weeks, 3 weeks.
2 weeks, 3 weeks.
Oh my goodness! Grabe na talaga ito. Next level na talaga ang RARA sa pagpapakilig. Sinabi ni Raz kay Dara, miss ba daw siya nito? Hala! Kayo nga ang naging sagot ni Dara dito. Miss daw ni Dara lahat? Naku po! Baka nahihiya lang si Dara na sabihin ang salitang, "Oh, miss kita, Raz." Hala! Bigla ngang sinabi ni Raz dito na kahit di daw siya tanungin ni Dara, ay miss daw niya si Dara. Hala, Raz umamin na. Miss niya si Dara? Grabe! Ang tagal din kasi na di niya nakikita si Dara. More than 2 weeks daw. Kaya pala, miss mo si Dara. Oh my goodness, umamin na si Raz. At ito, Raz may tanong kay Dara, masaya ba daw si Dara nang makita at binisita niya ito? Ito naging sagot ni Dara dyan.
Masaya ka naman na nakita mo ako na nakabisita. Yeah.
Opo, opo. Kayo po. Opo.
Huwag ka na mag-opo at po. Huwag ka na mag-opo sa akin. Parang others na ako.
Sige, sige.
Grabe! Opo daw, sabi ni Dara. Hala! Masaya si Dara. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Happy si Dara na bisita siya ni Raz. Oh my goodness! At sabi nga dito ni Raz na, wag na daw magpo si Dara sa kanya. Salitang po. No more po na daw. Raz na lang daw. Grabe na talaga ito. Stress reliever talaga kayo, Rara. Salamat sa good vibes eksena nyo. At ito na nga, it's Dara's turn. Si Dara na nga ang nangamusta kay Raz. Kasi long time no see. Ito po.
Kayo ano, kamusta? Kamusta?
Nagpa-Manila nga ako last time. One week din ako doon. Actually, gusto ko na rin kasi nung nandun ako sa Manila, parang gusto ko na rin bumalik dito. Namimiss nga kita, tapos namimiss nga kita, tapos gusto ko na mag-vlog. Saka alam mo ba, ang dami lahat sa atin naghahanap ng vlog natin, hinahanap tayo. Buti nga sa'yo mo, at hinahanap ako. Ikaw ba, hinahanap mo ba ako? Ikaw ba, hinahanap mo ba ako?
Oh my goodness! One week pala si Raz sa Manila. Gustong-gusto na daw niyang umuwi sa mga oras nung andun pa siya para makita si Dara. Hala! Miss na miss daw niya si Dara. Grabe, iba na yan, Raz. Bakit kaya miss na miss niya si Dara? Iba na yan for sure. Okay lang yan, Raz. Okay lang naman magka-crush. Crush mo na ata si Dara. Hala! Salamat sa good vibes. Nasabi pa nga dito ni Raz na madami daw naghahanap sa kanila, mga supporters ng love team nila. Isa na ako dyan. Sabay banat nga si Raz nang. Buti pa daw hinahanap siya. Tinanong nga niya si Dara nang. Hinahanap ba din siya nito? Hala! Grabe! Ang lupit mo talaga bumanat, Raz. Bilib na talaga ako sa'yo. At ito, Dara na bigla pala nang bumisita si Raz. Hala, nagulat si Dara nang makita si Raz. Bakit kaya? Oh my goodness, ito po.
Buti nga po nakabisita po kayo dito. <laughs> Sobrang nabigla din po ako kasi nagpunta <laughs> lang po kayo dito. Sobrang nabigla ako kasi ano, akala ko hindi po kayo makakabisita. Tapos sila Kuya Rab. Tsaka nabigla din ako ano, kasama ka pala. Kasama ka pala.
Siyempre naman, mabibigla talaga ako para surprise. Surprise.
Akala pala ni Dara na di makabisita ang Team Kalingap sa kanya. Kumbaga na surprise visit nga si Dara. Pero ang mas nagpabigla sa kanya ay nung kasama pala si Raz bumisita sa kanya. Hala aka! Grabe! Iba na ata yan, Dara Bells. Okay lang naman po magka-crush, no problem po, crush lang naman po. Pero nasa kay Dara na po yan if crush na ba talaga niya si Raz. Ang naging reaction nga ni Raz nang sinabi ni Dara na nabigla siya ay, binibigla daw talaga niya si Dara para ma-surprise. Hala ah, mahilig ka pala Raz mang surprise. Successful nga ang pa-surprise mo. At ito, grabe to. Raz gustong tumambay sa bahay ni Dara. Hala, spend together kay Dara para daw ay maging close sila sa isa't isa. Grabe! Baka pwede daw, paminsan-minsan, oh my goodness, ito po.
Speaking of ano, presko, pwede ba ako dito tumambay paminsan-minsan? Pwede ba ako dito tumambay paminsan-minsan? Oo, ganyan-ganyan. Tapos, kasi ang init kasi sa Daet eh. Pero pwede talaga tumambay dito kasi presko talaga dito eh.
Pwede naman po, pero basta po, kasama niyo po sila Kuya Rab.
<laughs> Hindi pala pwede ng yung mag-isa para mas lumalim pa yung bond, ganyan, ganyan. Yung closeness, mas lumalim. Kahit walang camera, yun, mas magiging close, ganyan, ganyan, kahit walang camera. Pero okay lang ba?
Kayo po ang bahala kasi nahihiya din po ako eh. Tsaka pwede po ako sanay yung tayong dalawa lang po. Tayong dalawa lang po.
Sorry. <laughs> Di ba ako sanay?
Hindi, okay lang. Di naman ako nag-force sa'yo na ano. Kasi naghihingi naman ako sa'yo ng permission if okay lang.
Opo.
Pero kung hindi naman, okay lang din sa akin. I respect your decision naman. Okay lang yun. Kasi gusto ko lang talaga mas maging close tayo, ganyan, ganyan. On and off sa camera.
Gusto pala ni Raz na maging close pa sila ni Dara. Na kahit on and off cam daw ay baka pwede siyang bumisita kay Dara. Siya lang daw mag-isa. Hala! Para mas makilala nila ang isa't isa. Rara bonding together for more closeness? Okay lang naman yan. Pero ang naging desisyon nga ni Dara dito ay nahihiya nga daw siya at di po daw siya sanay. At nire-respeto naman ito ni Raz, kumbaga humingi lang si Raz ng permission. Pero okay lang naman po ito ni Raz. Ang gusto lang sana ni Raz ay makausap pa and more bond kay Dara, especially na ay super ganda ng place nila Dara, super fresh ng hangin. Pero nire-respeto ni Raz ang naging desisyon ni Dara. Okay lang yan, Raz, sulitin mo na lang ang every moment na kasama mo si Dara. At ito, Raz umamin na, masayang masaya daw siya nang nakita, nakausap at nakasama si Dara. Worth it daw ang paghihintay. Hala, grabe! Ito po.
And lalo na ngayon, masayang masaya ako dahil nakausap kita, nakasama kita, nakita kita. Grabe, tagal ko rin hinintay. Talagang di na din nakatiis eh. Pero ayun, nandito na, kaya worth it naman yung paghihintay. Worth it naman yung paghihintay.
Opo. Thank you po sa pag-visit.
Yeah. Nung hindi pa ako nakapunta dito, nung talagang nawala ka din kasi, tas hindi tayo nakapagkita. So pinapanood ko na lang yung mga vlog natin, yung pagde-date sa park, dito, yun. Nag-uusap na.
Ako din. Ako din po. Ako din.
Usap na.
Ako din po.
Siya, pinapanood mo din. Pero pinapanood mo din pala, kala ko ako lang eh. Kaya nakakatuwa naman, nakakataba ng hearts. Ano ba yung nararamdaman tuwing pinapanood mo yun? Ngumingiti ka din ba? Ngumingiti ka din ba? Katulad ng...
Opo. Opo.
Oh my goodness! Ang tagal nga daw naghintay si Raz na makita si Dara, di na nga daw siya nakatiis. Hala! Kaya worth it nga daw nang nakita, nakausap at nakasama niya ang isang Dara. Wow, wow, wow! Bakit kaya? Crush mo na ata talaga si Dara. Crush mo ba si Dara, Raz? Baka sa susunod umamin ka na. Sa mga araw pala na, namimiss niya si Dara ay. Pinapanood pala niya ang vlogs with Dara. Hala ka! Miss na miss mo na talaga si Dara. Hala ah! Di lang pala si Raz. Pati pala si Dara nanunood din sa vlog nila.
Grabe! Baka na-miss din ni Dara si Raz? Oh my goodness! Nang tanungin nga ni Raz si Dara nang ngumingiti ba daw ito pag nanunood katulad niya? Opo daw, halaka. Opo, ang naging sagot ni Dara, which means super saya si Dara sa mga eksena niya with Raz. Wow! At ito po mga idol, last video clip. Re-reaksyonan pa natin ito. Nag-goodbye na nga si Raz pansamantala kay Dara kasi uuwi na ito. Nalulungkot nga si Raz dahil di na naman niya makita si Dara. Ito po.
So, yun, Dara. Mukhang anong oras na rin siguro. Mukhang aalis na din kami maya. Medyo nakakalungkot yung sa ganitong part, yung magpapaalam. Pero huwag kang mag-alala kung iniisip mong malulungkot ka. Hindi, babalik kami.
Thank you po sa pagbisita sa amin.
Anytime, makabisita talaga kami. So yun, bye-bye. Yeah, take hands na lang.
Bye-bye.
Bye-bye. Yeah, take hands na lang.
Bye-bye. Thank you po.
Yeah.
May next time pa naman. May next time pa naman. Kung magbisita po kayo.
Paalam na nga si Raz kay Dara. Napa-shake hands nga sila na it's a sign na. Goodbye pansamantala. Pero nasabi nga ni Dara dito na, may next time pa naman daw. Next time? Wow, grabe! Na-excite na ako sa muling pagkikita niyo, Rara. Paniguradong kikiligin na naman ako sa next level na kilig and good vibes na eksena niyo. Salamat Team Rara sa napakagandang serye na aming napanood. Kinilig kaming lahat sa good vibes stress reliever na serye nyo. Abangan na lang po namin ang next episode. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin ay mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Hanggang sa muli, maraming salamat po.